Ayun po, no? Ang pag-uusapan lang natin sa araw na ito ay isang epidemya na kumakalat po sa Facebook, no? Susubukan po nating tinatawag na sugpuin bago pa lumaganap, no? Ito pa ang usapang thou shall not. So ayun po, no? Meron po rito 10 utos na binaba po. Opo, binaba po, no? Binaba. Pinadala po sa atin. At tinelegrama po. Medyo English lang ako na magta-translate po sa iba, no? No? So number 10, thou shall not post every action you make. Ito po yung mga tao po na lahat na lang po ng ginagawa po sa buhay nila ay ano po, pinopost po nila, no? Tulad po ng pagkagising po nila, i-status po nila, nagising na daw sila, no? Tapos pag maliligo na daw sila, i-status nila, naliligo sila. Tapos pag kumakain po sila, i-status po nila, kumakain po sila, no? No? Wala po kaming pakialam, no? No? Wala po kaming pakialam sa mga pinaggagawa nyo, no? Gumising ka lang, gumising ka, wala kaming pake. Number 9, thou shall not make the status post a chat box. Naimbento na po yung chat box, no? Madalas po to, mapapansin po to, ginagawa po to ng mga lovers, no? Na ang ginagawa po nila, nagre-replyan po sila, nag-I love you po sila sa ano, comment po, no? Para maipakita po nila, no, sa buong mundo na nagmamahalan po sila, no? So ang ginagawa po nila, nagba-back and forth po sila ng I love you dun po sa status po nung nag-post kung sino man, yung girlfriend o boyfriend, no? So, naimbento po yung chat box, no? Naimbento po, no? Kaya, pakigamit naman po, no? Please po, no? No? Tapos, pag nag-break, i-block. Diyan ka magaling, no? So, dun po tayo sa susunod, no? Thou shall not greet people HBD. Di ba araw-araw may nagbe-birthday sa Facebook? No? Ang ginagawa ho nung iba, binabati ho. Sabi ho, HBD daw. Ano HBD? Habadu? Ang akin lang po, no? Ano po bang mahirap i-type sa happy birthday, no? Ano po bang mahirap, no? Sana po wag po HBD, no? Kasi parang sana po di nyo na lang binati. Kasi nakakabastos po yung HBD, eh. Birthday ko, habadu, no? No? So, susunod po natin, no? Thou shall not post works at edi sa puso mo. So, ito po yung mapapansin nyo, no? Na mga nakalagay po sa occupation nila, works at edi sa puso mo, no? Wala pong trabaho sa puso mo, no? No? Kaya boss, bawasan mo yung pagka-jejemon mo, ha?
Kasi ano eh, sumasakit yung mata namin, no? Especially ako. Pag nakakita po ako ng gano'n, ang sarap po i-delete sa Facebook eh, no? Pang-anim, thou shall not post what's obvious. Ito naman po yung tinatawag na, halimbawa po ganito, may parating pong bagyo. Binalita po sa TV, may bagyo. Tapos po marami po nag-i-status na may bagyo. Tapos ikaw naman, magpo-post ka, ang lakas ng ulan. Eh di wow, di ba? Eh di wow, no? Sinabi na nga may bagyo eh. Alam namin, malakas siyempre ulan, di ba? So wag po sana tayong tanga po, no? Na kinakarir po natin kasi ginagawa mo kami tanga ka, no? No? Thou shall not palike pictures if your videos are worth sharing, di ba? Di ba? No? Eh, hindi mo na po kailangan na, no, ipashare yan o ipalike pa sa mga tao. Kusa po nila ilalike yan pag nagustuhan nila. Tama po ba? Hindi yung parang pag nagpalike, parang ikaw pa yung galit eh. No? Parang ang sama pa ng loob mo sa amin, parang kala mo pag di nilike, kala mo ano eh. No, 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 no? Tapos susunod po, thou shall not send me game request. No? So wala po akong pakialam sa Hero Saga nyo, saka sa mga Farmville nyo, no? Yung kaisa-isa ko pong notification, yan pa makikita ko, no? So nagdidilim po yung paningin ko. Ang inaasahan ko po, may nag-comment o may nag-like po sa akin, eh ang makikita ko si Farmville. Parang gusto ko pong iuntog na yung sarili ko sa ano eh, no? Kung pwede lang po yung mga request nyo, sa inyo na lang po, no? Mag-request po kayo sa mga mukha nyo, no? Thou shall not post selfie every 30 minutes. No? Na parang ikaw na lang ang laman ng newsfeed namin, eh, no? Puro mukha mo na lang, eh, no? No? Okay lang sana kung maganda. Eh, ang problema niyan, tingap pa, no? Nakaganon pa, no? Nakalabas pa yung dede, tapos nakaganon, no? Tapos yung mukha, tingap, no? Okay lang mag-post ng picture. Once a day siguro. Hindi, ikaw, kinarir mo eh. Ginawa mong newsfeed yung ano eh, mukha mo eh, ha? Gawa ka sarili mong website, gago. Thou shall not like your own post. So, very self-explanatory na po mga kaibigan. Marami pong gumagawa nito. Ang gagawin po nila, pag-post po nila nung status nila, ilalike nila, no? Tapos, magko-comment sila. After 16 hours, sila lang rin lahat, no? So, di nagmukha kang tanga ngayon. Parang ganito yan, eh, oh. Nakita mo to. Ang gagawin mo, aperan mo yung sarili mo. Di ba, mukha kang tanga. So, wag po natin masyadong gagawin yun, no? Kasi po, nakapampadilim po ng ano yun, ng paningin. At ang number 1 po sa listahan natin, thou shall not make us feel guilty. Ito po yung mga nagpo-post po para makakuha po ng simpatya sa maraming tao, para makakuha ng maraming shares, no? Ang ginagawa po nila, no, is share this if you hate cancer. Tangina, sino ba gusto magka-cancer, ha?
Gusto mo ba? Ha? So wala naman pong matinong tao siguro ang gusto magka-cancer na para ipashare mo pa sa amin yan if you hate cancer, no? Wala pong may love sa cancer, no? Lahat po na nagka-cancer, hate po yan. Especially po sa mga cancer patients. Kaya nga po ginagamot eh. Halimbawa po, ipashare po yung video if it's for a cause. Halimbawa, na may makukuha, okay lang yon, no? Halimbawa, pa-share mo to. Every one share, $1 daw, di ba? Na merong sponsor, na halimbawa, eh yun po, okay po yun mga kaibigan, no? Pero yung ipashare mo, share this if you hate cancer. Ang ina. Woo! No? Woo! So, huwag nyo na pong i-share yung mga ganon, no? Huwag nyo na pong pagpapatulan. Don't keep scrolling down if you love Jesus without saying amen. Ibig sabihin po, pag hindi po namin ni-like, o kaya hindi po kami nag-type ng amen, no? Ibig sabihin po ba, no, satanista na po kami? Hindi naman po, no? Hindi ko ba alam? Gugulan ako. Woo! So, yun po yung mga dapat po na tanggalin po natin sa pinaggagawa po natin sa Facebook para po mas maging ano po, no? Mas maging maganda po, no? Ang pagsasama po natin, mga kaibigan, sa ano po, sa tinatawag po na Facebook, no? So, yun lang po. Maraming salamat po sa pakikinig nyo. Yun lang. No? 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 No?